So ayun mga idol, uh, hindi tayo makapag video dito sa may ticket booth kasi ang lakas ng tugtog. May copyright yun eh. Kaya um, next time na lang mga idol. Then uh, lalabas na ako dito sa P I T X. Maraming salamat sa inyong panonood. So nandito ako sa second floor sana. Gagawin ko sana ay mag-update uh, tayo ng mga ticket booth dito. Yung ticket booth four pala mga idol, nalipat dun sa may harap ng ticket booth one. So nandun na yung ticket booth four. Dating nasa may travel hub, wala na yun. Doon na, na ano. Uh, hindi ako makakakuha ng video doon dahil ang lakas ng tugtog sa baba. So iniiwasan natin yung copyright. Kaya hindi na ako nag ano doon na vlog mga idol. So ayun, konti lang ang video natin ngayong araw at maraming salamat sa inyong panonood. Ako nga pala si Greg T V. Uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa aking channel, Greg T V. At pa-follow po ng aking Facebook page, uh, Greg Galarza Vlog. Maraming salamat sa inyong panonood. Uh, see you uli sa bago nating vlog naman sa mga susunod na araw. Thank you.